Okay guys, kunting tutorial lang po sa mga rice cooker na nasisira guys. At para magagamit pa rin natin, hindi tayo bumibili ng bago. Okay, at tingnan natin guys para mayroon pa po tayong magagamit na wala pa tayong pera, makasave po tayo. Okay, tingnan natin guys kung anong nasisira nito. Okay, at simboli natin at para magagamit pa din natin. Okay, ang nasisira pa rin pala dito guys. Okay, binukas ko na. Okay, yung fuse niya. Kasagaran talaga yung masira niyan guys. Fuse. Ito ang fuse niya guys, oh. Tingnan nyo. Oh, mabibili lang po ninyo yan sa mga malalapit na store. Okay, at ito subukan nating kukunin para makita na po natin kung sira ba talaga.
Po ito. At binilan ko na lang po. Ito lang ang pagtanggal. So guys, nakuha ko na. At ito, nakabili po ako ng bago. Yan. Lagay ko na guys. At mayroon siyang guma po para hindi siya maano. Yan. Madali lang po gagawin dito guys. Kita, dalawang bolt lang po. Okay, sayang, hindi napasok yung ano. Ito, may lock po siya sa ilalim. Dapat ipasok natin ito. Yung lock niya. Plastic lang po ang ilalim guys. Ito po yung fuse.
At ito na guys, nakabit na po natin. Okay, yung fuse. Okay, paalala lang po guys para safety po tayo, hindi natin dikit yung fuse sa kanyang chassis. Okay, kuryente po talaga dapat safe po talaga tayo. Okay, at okay, kabit na idol para makita natin kung ano bang sira. Okay, para hindi po tayo makabili ng bago. Tingnan natin kung nasisira ba yan. Pwedeng pwede marami pa yung kuan, oh, idikit po natin, marami pang paraan para makita natin sira ba siya o hindi. Papakita ko next video ko natin. Okay, at ito na, nadikit na para matesting natin nga kung totoo ba fuse pa talaga yung Yung sira. Okay. Testing nga, idol. Tagal pa talaga eh. <laughs> Pero okay. Salamat. Thank you for watching, guys. Oh, kita na. Wow, wala, wow, wow. <laughs> Okay, talagang fuse talaga ang nasisira, guys. Okay, thank you, thank you so much for watching. Maraming maraming po salamat. Okay, bye-bye.